Good day mga paps. Usapang bracket naman tayo ngayon, RackM. Tinanggal ko na siya. Bale, 3 years na siya sa akin.
Itong October.
Ang problema ko kasi mga paps, kaya ako tinanggal, eh, may mga crack na eh. Malaki na yung crack niya rito. Ayan, kung nakikita nyo sa video. Ayan o. Hanggang dito yan paps, mga paps. May crack siya dyan, may crack siya dito. Ito natatanggal na nga yung ano. Tapos, may crack din siya dito. Dito banda. Ayan. Saka dito mga paps, oh. Crack na siya. So, sulit naman na siguro dahil magti 3 years na itong October. Pero sabi ko kasi dun sa dealer, kung pwedeng palitan or pwedeng swap, tapos mag-add na lang ako. Eh wala, hindi na ako pinansinin. Hindi na ako sinin eh. Pero pansin ko pala dito mga paps, ito pala. May ano pala to? Semento. Kaya pala mabigat siya. So yung ibabaw niya, semento. Pati dito sa ilalim, semento na rin to. Tapos may bakal-bakal dito. Tapos sinimento nila. Kasi mga paps, parang bibigay na kasi ito eh. Kasi ang laki na ng crack dito. Ayan o. Tapos dito, parang ano na siya eh. Bibigay na eh. Siyempre mga paps, delivery rider tayo. Nagkakarga tayo ng mabigat dito. Siguro na-reach niya na yung ano niya, yung capacity niya. Yung weight capacity. Kaya siguro nag-crack-crack na mga paps. Tapos pala, ito napansin ko dito sa ilalim.
Hindi pala siya semento.
Ito, i-ano natin. Para siyang gel, para siyang merong ano. Kasi ito, tingnan nyo. Natungkab yung pintura, tapos parang meron siyang ano dito, parang transparent na ano, ewan. Parang glue. Parang gel. Gel siya mga paps. Ayun o, pag tinutungkab niyo. Malambot. Parang jelly. Ganun pala to, ang pagka-build up na ito. Kaya hindi ko na to kinabit. Kasi delikado na to. Baka biglang bumigay sa daan. Makadisgrasya pa tayo.
Kayo ba mga paps, gumamit ba kayo nito, RackM? Anong naranasan nyo dyan sa RackM yung mga paps? Comment nyo naman sa baba. Pero mo kasi ang bigat na ito. Paano kayang gagawin ko dito? Mahirap naman to, kaya tatapon ko lang. Kaya bumalik muna ako dun sa stock na grab bar. Kasi ayoko na gamitin to eh. Baka magka-problema pa. Ang expect ko kasi dito sa RackM, talagang matibay. Kasi medyo pricey ang presyo na ito. Nabili ko to 2.6 eh. Expect ko, lifetime tatagal. Tingin nyo ba, Paps, pwede ko pang ipalit to dun sa main ng RackM? Hanggang dito na lang siguro mga Paps. At dahil sa umabot ka sa video na to, click mo na yung subscribe button niya sa taas at saka itong notification bell para updated ka sa mga susunod kong video mga Paps. Thank you!